Inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbaba ng taripa sa imported rice para sa target na gawing mas abot kaya ang presyo ng bigas. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Target ng gobyerno na ibaba sa twenty-nine pesos kada kilo ang presyo ng bigas ngayong taon. Ito ang sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan matapos aprubahan ang Comprehensive Tariff Program ng bansa kung saan ibababa ang taripang sinisingil sa imported rice. Mula sa thirty-five percent ay ibababa na ito sa fifteen percent hanggang taong twenty twenty-eight. Pero paglilinaw ni Balisacan, pili lang ang bigas na kayang ibaba sa twenty-nine pesos per kilo.
Let me clarify, no? Uh, ang twenty-nine pesos na sinasabi natin, yun yung target na cost uh, ng, ng rice sa mga sa mga poor, those who are uh, targeted for the four Ps. So it's not a general uh, uh, price, no? Uh, uh, kasi ang concern natin is those who are least able to uh, to, ano, to cope with the with the rice price, dapat matulungan ng gobyerno.
Mahirap daw kasing gawing twenty-nine pesos ang kilo ng lahat ng imported rice dahil apektado tayo ng presyo sa world market.
Habang tumataas yung global prices at uh, kung hindi natin ibababa yung tariff, lalo pang tataas na ganon. Kasi plus thirty-five percent i-add mo dun sa, sa world price. Eh.
Gayunman, importante pa rin daw ang ginawang adjustment sa taripa dahil malaki ang magiging epekto nito sa inflation ng bansa o yung bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Lalo't kalahati ng kabuuang ibinilis ng inflation ng bansa ay dahil sa bigas.
Reducing rice tariffs is expected to bring down rice prices for consumers while also supporting domestic production through tariff cover and increased budgetary support to improve agricultural productivity, especially as global rice prices remain elevated.
Kampante rin si Balisacan na hindi malulugi ang gobyerno sa mawawalang kita sa binawasang taripa. Mababawi naman daw ito sa pagsigla ng ekonomiya. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.